Ay, naku rin si Silver talaga kung kumain. Hindi kakain kung hindi idudulot sa kanyang pwesto. At ang gusto pa din kumain sa terrace, sa may pasamano. Ay naman si Silverio, kita ka naman ay. Ay, lagi gusto diyan kumain, sinisilbisyo mo pa, dulot. At ang gusto pa lagi na may gatas, naka-birch tree. Aba, eh, daig mo pa ako, Silverio. Ako nga hindi nagkakape, hindi bibihira akong maggatas. Ikaw tuwing umaga nakagatas bago ka kumain. Ay talaga naman sagap-sapan eh. Ay tunay naman si Silverio. Ay, ubos eh. Eh, hindi muna, yun talagang hindi kakain hanggang hindi muna magagatas. Ay, kita ka naman iniimis oh. Talagang said na said. Ay, matira na ikaw, konti na lang eh. Tapos yung sa kanya kakain. Hindi naman kakain. Kita pa napaka-choosy pa. Hindi agad katulad ng ibang aso na pag may binigyan mo ng pagkain, talagang sabsab agad. Ay hindi, ini pa amoy-amoy. Tapos pipiliin lang ng ulam. Ang pang-ulam niyan ay ginataan tulingan na hinimay pa ng kanyang mami. Eh, hindi maaari. Eh, hindi mo papakain, hindi pinakakain ng kanyang mami ng mga tinik-tinik, yung mga buto-buto. Ganyan ang pagmamahal namin dito kay Silverio. Ah, napakasusing kumain. Eh, kakaiba naman yung asong yan eh, kung kumain, talaga namang oh, pinipili, ipiling-pili ang pagkain. Ito mo, sa iba-ibang aso yan, isabsab agad. Tapos saka, aba, talagang <laughs> ay binanatan pa ulit natin ang gatas. Talagang gustong-gusto ang gatas. Iba ka talaga, Silverio. Ayan. Sa kain na, Silverio.